Mga kaibigan, napakalaking balita ang hatid ko sa inyo ngayon. Isang balitang magbibigay pag-asa, kagalakan at ginhawa sa milyon-milyong senior citizens sa buong Pilipinas. Batas na po ang na monthly pension para sa ating mga mahal na lolo at lola. Oo, tama po ang narinig ninyo. Mula sa dating maliit na halaga, ngayon ay mas malaki na ang buwan ng tulong pinansyal na matatanggap ng ating mga nakatatanda. Ito ay isang hakbang na matagal nang hinihintay, pinaglaban, at sa wakas ay natupad na. Pero syempre, ang pinakamahalagang tanong, kailan ito magsisimula? Sino ang makikinabang? At paano makukuha ang bagong pensyon na ito? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Kaya siguraduhin na manatili kayo hanggang dulo dahil bawat detalye ay napakahalaga. Unang-una, bakit nga ba malaking bagay itong nabonggo monthly pension? Alam naman natin na maraming senior citizen sa ating bansa ang umaasa lang sa kaunting ipon o kaya'y sa suporta ng kanilang mga anak. Marami sa kanila ang wala ng kakayahan na magtrabaho at ang maliit na halaga na dati nilang natatanggap bilang pensyon ay hindi sapat para sa mga pangaraw-araw na gastusin. Isipin niyo na lang, pagkain, gamot, bayarin sa kuryente at tubig, pamasahe, lahat ng iyan ay patuloy na tumataas ang presyo. Kaya naman sa pag-akyat ng pensyon sa now buwan-buwan, malaking ginhawa na ito para sa ating mga senior citizens. Kung dati ay kinakapos at hirap na hirap silang pagkasyahin ang maliit na pensyon, ngayon ay mas may kakayahan na silang matugunan ang kanilang pangunahing pangangailangan. Halimbawa, kung dati ay kailangan nilang magtiis at bawasan ng gamot dahil kulang ang pera, ngayon ay mas makakabili na sila ng sapat na maintenance medicine. Kung dati ay minsan isang beses lang sa isang araw ang pagkain ng karne o gulay, ngayon ay mas may kakayahan na silang kumain ng masustansya. Ito ay hindi lamang pera, kundi simbolo ng pagkilala at pagmamahal ng gobyerno sa kontribusyon ng ating mga lolo at lola sa ating bayan. Ngayon, pag-usapan natin kung kailan ito magsisimula. Ayon sa mga opisyal, ipatutupad na agad ang bagong pension law sa loob ng susunod na fiscal year. May nakalaan ng pondo para dito at tiyak ng gobyerno na ang implementasyon ay magiging tuloy-tuloy at maayos. Ibig sabihin, hindi na kailangan pang maghintay ng sobrang tagal. Posibleng sa susunod na buwan o sa susunod na quarter ay maramdaman na ng ating mga seniors ang dagdag na benepisyo.
Sa ngayon, pinaplansa na ang guidelines at sistema para masigurong makakarating ang pera. Pero sino nga ba ang makakatanggap nito? Ang pangunahing target ng 6,000 buwan ng pensyon ay ang mga indigent senior citizens o iyong mga walang sapat na pinagkukunan ng kabuhayan. Kabilang dito ang mga nakatatandang walang regular na kita, walang anak o kamag-anak na sumusuporta at higit sa lahat umaasa lamang sa tulong mula sa gobyerno. Ngunit ayon sa mga panukala, dahan-dahang palalawakin ang coverage ng batas para mas maraming senior citizens ang makinabang sa hinaharap. Kaya kung kayo o ang inyong mahal sa buhay ay senior citizen na, siguraduhin na updated ang kanilang record sa DSWD at iba pang ahensya para hindi mahuli sa pagbibigay ng benepisyo. Ngayon baka tanong ninyo, sapat na ba ang 6,000 buwan-buwan? Para sa iba, baka sabihin nila na maliit pa rin ito kung ikukumpara sa mga gastusin ngayon? Totoo iyan. Hindi lahat ng gastusin ay kayang sagutin ng libongo. Ngunit kung ikukumpara natin sa dating halaga na masyadong mababa, napakalaking pag-angat na ito. Kung dati ay kulang na kulang at halos walang natitira, ngayon ay may kaunting kaluwagan na. Maaari itong idagdag sa suporta ng pamilya o sa maliit na ipon ng senior citizen para mas maging magaan ang kanilang buhay. Ang halaga nito ay higit pa sa pera. Ito ay simbolo ng pagkilala sa kanilang sakripisyo, sa kanilang pinagdaanan at sa kanilang kontribusyon sa ating lipunan. Isa pa, ang NAWO and monthly pension ay may domino effect. Kapag mas pera ang ating mga lolo at lola, mas mababawasan ang pasanin ng kanilang mga anak at apo. Hindi na masyadong mahihirapan ang pamilya sa pagbibigay ng lahat ng pangangailangan ng nakatanda dahil may dagdag na tulong mula sa gobyerno. Ito rin ay nakakatulong sa lokal na ekonomiya dahil ang perang ito ay gagastusin sa mga tindahan, botika at merkado sa kanilang komunidad. Kaya kung tutuusin, ang benepisyong ito ay hindi lamang para sa seniors, kundi para sa buong pamilya at komunidad. Ngayon, pag-usapan natin kung paano makukuha ang pensyon. Ayon sa guidelines na inilalatag, ang 6,000 ay ibibigay buwan-buwan sa pamamagitan ng direct cash payout o kaya naman ay sa pamamagitan ng ATM o e-wallet system para mas madali at mas ligtas ang pagkuha ng benepisyo. Para sa mga seniors na hirap lumakad or hindi kayang pumunta sa payout centers, may mga itatalaga ring community workers or social workers na magdadala mismo ng tulong sa kanilang bahay. Napakahalaga nito dahil alam natin na hindi lahat ng seniors ay may kakayahang bumiyahe.
Kung susuriin natin ang batas na ito ay hindi lamang tungkol sa pera, kundi tungkol sa dignidad. Maraming senior citizens ang nagsakripisyo noong sila'y malakas pa. Nagtrabaho, naglingkod, nagtaguyod ng pamilya. Kaya naman nararapat lamang na sa kanilang pagtanda may magbibigay ng suporta at pagkalinga. Ang 6,000 buwan ng pensyon ay isang paraan ng pagbabalik ng gobyerno sa kanilang sakripisyo. Pero syempre, gaya ng anumang bagong programa, may mga hamon din itong kahaharapin. Una, ang pagtiyak na walang korupsyon at hindi maaabuso ang sistema. Kailangan nating masiguro na bawat sentimo ng 6,000 ay makakarating sa tunay na benepisyar at hindi sa bulsa ng mga tiwal opisyal. Ikalawa, ang tamang pag-target ng mga seniors na tunay na nangangailangan. Maraming seniors ang may kaya naman sa buhay, kaya't dapat ay mas unahin talaga ang mga walang kakayahan. Ikatlo, ang sustainability o ang tanong kung hanggang kailan kayang ipagpatuloy ng gobyerno ang pagbabayad ng 6,000. Ang sagot diyan ay nakasalay sa tamang pamamahala ng pondo at sa tulong ng lahat ng mamamayan. Gayunpaman, kahit pa may mga hamon, ang batas na ito ay isa pa ring malaking tagumpay. Isipin nyo, ilang taon ding pinaglaban ito ng iba't ibang grupo at ngayon ay nakamit na rin sa wakas. Kaya't dapat natin itong ipagdiwang at higit sa lahat bantayan upang masiguro na tama ang implementasyon. Mga kaibigan, kung kayo ay may kakilala o kamag-anak na senior citizen, iparating ninyo sa kanila ang magandang balitang ito. Sabihin ninyo na darating na ang panibagong ginhawa na hindi na nila kailangang magtiis ng sobra at na mayroon ng konkretong tulong mula sa gobyerno. Kung kayo mismo ay senior citizen, nabatiin ko po kayo dahil isa kayong prioridad sa batas na ito. Ito ay para sa inyo. Isang regalo para sa inyong sakripisyo at pagmamahal sa bayan. At dito sa ating channel, patuloy naming ibabalita ang lahat ng updates tungkol dito mula sa eksaktong petsa ng implementasyon hanggang sa mga hakbang na dapat gawin para makuha ang benepisyo. Kaya siguraduhin na nakasubscribe kayo at naka-on ang notification bell para wala kayong ma-miss na update. Dahil tandaan ninyo, bawat araw, bawat linggo, may mga bagong announcement ang gobyerno at mahalagang maging updated tayo para hindi tayo mahuli sa benepisyo.
Mga kaibigan, huwag nating sayangin ang pagkakataon na ito. Piso 6,000 kada buwan, isang halagang kayang magbigay ginhawa, kayang magbigay ng ngiti, at kayang magbigay ng pag-asa. Sa wakas, narinig na rin ang tinig ng ating mga senior citizens. Ito ay hindi lamang batas. Ito ay simbolo ng katarungan, pagkalinga at pagmamahal. Kaya't sabay-sabay nating ipagdiwang ang bagong simula para sa ating mga lolo at lola. M.